Magandang gabi mga kababayan, si Boyet Antonio Junior ho para sa inyong prangkahin natin. As always, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon mga kababayan ko. Saan man kayo naroroon sa mundo. Hindi pa ho tayo magkukwentuhan dito sa maiksing telecast na to ho. Ako ho ay maglalabas lang ng konting sama ng loob at dagdag pakiusap. Tulad ho ng nakikita nyo sa ating headline or title ho, yung appeal ko para sa operasyon, wag naman bastusin na kahit na sino sa inyo. Huwag nyo namang gaguhin o bastusin yung pakiusap ko para makapagpa-opera na ako. Ako na may maayos na nakikiusap lang ng tulong. Kung gusto nyo mang-asar, lalo pa kayo mga anti-P B B M, mga anti-government, kung gusto nyo mang-asar, kung gusto nyo matawag ng mga kagaguhan na pangiinsultong salita ang sino mang taong gobyerno, huwag ako gamitin nyo, mahiya naman kayo. Ha? Kasi ho, mga kababayan, kaya ho ako nagsasalita ng ganito. Meron ho isang nag-comment na matagal ko nang napapansin na anti-Marcos ho talaga, anti-President Bongbong. May isang nag-comment ho sa isang pinost ko hong video earlier na again nga ho, ako ho ay umaapila ng tulong. Abay, ang comment ho ay ganito: Tambaloslos, please help. Isipin nyo, siningit bigla yung Tambaloslos, siningit bigla si House Speaker Martin Romualdez. Ano koneksyon? Para lang may para lang mabanggit na salitang tambaluslos, yung, yung itong aking pakiusap ang gagamitin? Makapang-asar lang, makapang-insulto lang. Tingnan nyo, mga kababayan, ho? Tingnan nyo. Ako ho'y kinokontrol ko lang ang sarili ko kanina pa, pero sobra ho ito eh. Tingnan nyo to, ho. Ayan ho, mga kababayan. Nabab hindi ko na ho mapalakihan pa eh. Ito yung sinasabi ko. Susubukan ko hong enlarge pa ng konti ho. Maliit ho kasi monitor ko pati. Ay.
Ayan ho, mga kababayan. Sana ho nababasa nyo. Again, ang pangalan ho nag, nag-comment ng ganito is Vina Fernandez Sasaki. Tambaluslos, please help. Isipin nyo. Matawag lang, mabanggit niya lang yung tambaluslos. Oh. Ito pang apila ko, ito pang pakiusap ko ng tulong ang ginamit. <sighs> Maria Joseph. Sana naman huwag na maulit ito. Ako naman ay hindi namimilit ng tulong kung meron lang gustong tumulong. Ha? Pero kung gusto niyo manggago ng taong gobyerno o nakakampi ni Pangulong Bongbong, huwag ako gamitin niyo dahil ako'y pro-Bongbong din nakilala na hindi ko naman kinakaila. Ha? Alam niyo, pinalagan ko to. Oh, pinalagan ko to. Magiging very transparent ako. Pinalagan ko ho itong Vina Fernandez sa akin na to. Hindi ko na mapapakita sa inyo kung ano mga naging comment ko. Sabi ko ho, ah, bastusan ba talaga gusto niya? Alam niyo, namiloso po pa eh. Oh, namiloso po pa, sinagot pa ako ng wala daw masama sa sinabi niya at, at nakitambaluslos naman daw ang pera ng bayan. Yun nga kay Speaker Martin Romualdez. Yung pa ay sinagot sa akin. Kaya ako talagang nakapagsalita na ako na matitindi. Hindi ko na ako napigilan sarili ko, pero hindi ko na ako papakita sa inyo. Pinilosopo pa ako. Tapos, nung, sab- nung talaga harapin ko na siya, oh, ako pa sinabihan bandang huli na sobra naman daw ako mag-akusa. Again, ho, sa mga hindi, sa mga hindi pa ho alam na ako may pinapakiusap na tulong, yun ho ay pakiusap lang kasi nga ho, mabilis na lang ho. Ako ho kasi ay kailangang maoperahan, mga kababayan, sa parte ng kaliwang tuhod at kaliwang paa ko ho. Ang uh, medical problem ko ho ay tinatawag na venous insufficiency. May, excuse me, may mga damaged veins na ho ako sa part, sa bandang ibaba ng kaliwang tuhod ko at parte ng kaliwang paa ko. May mga areas na ho na nangitim na.
Ang sabi ho ng doktor, kung hindi ho ako makapagpapa-opera agad, may risko ho ako ng uh, atake sa puso or thrombosis. Tentatively ho, tentatively, nakaset na ho yung operasyon sa October three. Para lang ho may schedule na kahit tentatively ng doktor ako. Pero ako ho ay nangangailangan pa ng tulong. At yun nga ho, hindi ho ako namimilit. Kaya kayo mga anti-P B B M kayo, kung kayo mga talagang ulol, ako nakikiusap pero nagsasalita ako ng ganito. Kung kayo mga anti-P B B M, eh, mga talagang mga ulol kayo, huwag ako gamitin nyo, ha? Huwag nyo ako idamay sa kabobohan, sa kagaguhan nyo. Walang problema kung ayaw nyo akong tulungan. Ako nga nakikiusap lang eh. Pero yun nga, ha? Tantanan nyo ako. Itong taong ito, nung harapin ko, bandang huli, ako pa sinasabihan ng sobra naman daw ako mag-akusa. Ayoko magsalita na mabigat. Ha? Ayoko magsalita ng, ng mabigat, pero for the last time, bago ako magtapos, for the last time, wag naman pati itong medical problem ko eh, gagamitin nyo. Wag naman itong pati yung pakiusap ko ng tulong para ako'y makapagpa-opera. Eh gagamitin nyo, gagaguhin nyo, may masabi lang kayo na gusto nyo sabihin insulto or whatever sa mga taong gobyerno. Foul naman yun. Ha? Foul na foul naman yun. Wag ako. Ako'y nakikiusap lang ng tulong, period. Wag ako gamitin nyo. Dahil kung mauulit ito, ha? Kung mauulit ito, wala magrereklamo ng kahit na sino na sobra naman ako magsalita. Ha? Wala magrereklamo kahit na sino na sobra naman ako magsalita, sobra naman ako mag-akusa, ha? Dahil kung pati itong aking medical problem, eh babastusin, gagaguhin, kahit babae, papatulan ko kahit online. Patawarin na ako. Kung kasalanan na, patawarin na ako ng Diyos. Pero kahit babae, kahit, kahit online, papatulan ko pag pati itong medical problem ko, eh, gagaguhin niya, babastusin ninyo. Wag naman sana. Ha? Wag naman sana.
Oh, Diyos ko. Bago ho tayo magtapos mga kababayan, ah, nakasama ho natin sa Facebook Live ngayon si Alice Mapili Morada, uh, Jua or Hua Lee Viray, Josephine Giliaco Estrella, Blue Abe or Blue Abe, Donyang Wong, Ray Molina, at si Ernesto Bunyag ho. Dito naman ho sa ating live chat sa Facebook, nakasama ho natin yon si uh, Josefa Oliva Lopez ng Balayan, Batangas ho. Hi Josefa, good evening. Si Arjun G. Vlogs, hello po, good P M po. Good evening, Arvin. May araw sila po, boss. At ganyan naman mga boss, pag binbeltahan mo, aaray sila at may at mag-play victim. Si uh, si Josephine Gillaco Estrella nga, good evening po, good evening Josephine. Si Virgil Valencia ho, nakasama ho natin, mega love shout out. Si Ernesto Bunyag at si Rowena Sugi ho. Good evening sa lahat. Uh, good evening po, Sir Boy. Good evening, Rowena. Ngayon, mga kababayan, may ipopost ho akong link ho. Sandali lang ho. Kung meron ho gustong... Ay, sorry. Sandali lang ho. Uh, ito ho, mga kababayan, kung, kung bubuksan niyo ho itong link na ito, makikita niyo ho dito yung photos ho nitong medical problem ko. May photos ho kayo makikita dyan nang dapat humaoperahan ho sa akin agad, pati ho ultrasound results at detalye ho ng problema ko. Excuse me. Nilagay ko ho yan para ho walang mag-isip o hindi ako pagdudahan na ako'y gumigimik lang. Sana ho buksan nyo, sana ho tingnan nyo.
At kung meron na at kung meron na man hong gustong tumulong, dahil may, may nagtanong na ho sa aking isa, kung meron man hong gustong tumulong uh, through Western Union ho, or kahit na ano hong uh, money remittance service or money transfer service o through Western Union. Wala na ho akong GCash, pina-deactivate ko na ho ang GCash ko. Ngayon ho, ito ho ang aking F B username. Kung meron hong gusto magtanong pa ng ibang detalye, ito ho ang aking F B username ho. Sasama ko na ho dito ang uh, contact number ko ho. Ay, hindi na, wag na. Ito ho ang aking ano, eh, face, Facebook username ho kung meron magtatanong. Dito ho sa link na ito, mga kababayan, makikita niyo ho dito ang contact number ko kung meron ho gustong tumulong. Si Nilda Arceo ho, Arvin G. Vlogs, Josefa Oliva Lopez, binabati kayo ni Nilda Arceo. Salamat ho mga kababayan at pinakinggan niyo ako kahit sandali. Salamat ho na marami. Again ho, kayo mga anti-P B B M ha, wag ako. Medical na nga ang problema ko, gagamitin niyo pa ako ha. May masabi lang kayong pangit sa mga taong gobyerno gusto niyo insultuhin. Ha? Wag ako. Dahil pag may uulit pa, sana maintindihan ako na lahat ha. Pag may uulit pa, hindi ko palalampasin talaga. Kahit babae, papatulan ko. Sana wag na. Wag ako. Salamat ho, mga kababayan, at pinakinggan niyo ako kahit sandali. Pakishare niyo ho sana itong video ito sa inyong mga social, sa, uh, sa inyong mga social media groups at friends at personal friends ho. Para ho marami ho makaalam, makakilala sa akin ho. Ako nakikiusap lang ng tulong. Again, mga kababayan, ito ho ang link. Andyan ho ang contact number ko, ang email address ko. Kung meron hong gustong tumulong. Maraming salamat ho sa pakikinig ninyo.
Yun hong ating regular prangkahin natin ay mamaya hong between ten to ten thirty, mga kababayan. May isang issue na ho tayo na pagkukwentuhan mamaya. Between ten to ten, between ten to ten thirty ho yung ating prangkahin natin. Salamat ho sa inyong pakikinig, mga kababayan. Si Boyet Antonio Junior ho, mula ho dito sa Pilipinas. See you later ho. Mabuhay tayo mga Pilipino higit kailanman. Magandang gabi ho sa inyo lahat.